Panibagong araw na naman dito sa Biker's Pad at sa video na ito ay may release kami na units. Ito ang ZONTES 400G. Napakagandang adventure scooter nga nitong ZONTES 400G. Ang bilis nga na sold out ng first batch nito. Napakaganda naman kasi talaga guys. Biruin mo halos lahat ng features na mahihiling mo sa isang motor, meron na lahat dito. Kaya napakaswerte din talaga ng mga clients namin na bumili nito. Speaking of clients, ay dalawa nga ang release namin nito ngayong araw. At ang una naming client na bumili nito ngayong araw ay si Sir Ato. Friend siya ng isa pa naming client ng ZONTES 400G na si Sir Gerald. Kaya thank you din kay Sir Gerald sa pag-recommend sa amin kay Sir Ato na dito bumili ng unit. Syempre pa si Ma'am Nethski ang agent nila.
Tiwala, sir. Ride safe po palagi. Napakalakas sa akin yan, sir. Kaya talaga, kahit naka-reserve ko sa inyo talaga.
Kaya talaga namang legit at smooth transaction. Sinakyan na nga kagad ni Sir Ato yung kanyang bagong motor na ZONTES 400G. Medyo tiptoe si Sir pero sigurado naman ako na sanay si Sir sa malalaking bikes. At after nga ng demonstration at ng payment ay picture taking na. Kaya naman congratulations kay Sir Ato sa bagong-bago niyong ZONTES 400G. At thank you sa pagtitiwala sa amin sa Biker's Pad. Ride safe always. At pagkatapos nga ng lahat ng picture taking ay sa wakas mauwi na ni Sir yung kanyang bagong motor. Ride safe mga sir. Kinahaponan naman ay dumating na rin yung isa naming client ng ZONTES 400G. Siya naman si Sir Francis. Ito nga pala guys yung pinakasusi ng ZONTES 400G. Sensor lang siya, wala siyang kahit anong button. So ito kapag nalapit sa motor ay mapapagana na kagad yung unit. May kasama pa yung bracelet para pwedeng ilagay sa wrist. Tapos syempre ito yung mga kasama niyang accessories, manual, yung eco bag na may laman na Bristol cup at keychain. Syempre pa yung charger. At dinemo na nga ni Kuya Jean itong ZONTES 400G kay Sir Francis. Napakaganda talaga ng interface ng 7 inches TFT display panel ng ZONTES 400G. At may built-in dashcam na nga ito guys. Napakalupit. Meron siyang high definition camera sa harap na nakakamanghang panoorin sa 7 inches panel nito. Syempre pa meron din siyang rear camera na high definition na rin. So ang maganda dito sa ZONTES 400G ay hindi na kailangan ng external app para makita yung nakukunan ng camera. Dito pwede mo na rin siyang i-playback with memory card na rin at looping yung recording niya. Pagkatapos nga ng mga demonstration ay aalisin na namin yung mga plastic nito. Kita nyo naman guys, bagong bago yan.
At pagkatapos nga ng lahat ng yan ay picture taking na. Kaya yan, congratulations kay Sir Francis sa bagong-bago nyong ZONTES 400G. At thank you sa pagtitiwala sa amin sa Biker's Pad. Ride safe always. At ayan na nga, pauwi na si Sir. Ayan, thank you so much sa dalawang clients namin na bumili ng ZONTES 400G. Talagang napakasaya ng araw na to para sa amin. Kaya sa mga naghahanap pa dyan ng units ng ZONTES, PM nyo na ako o kaya si Ma'am Nethski. Ayun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin at kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.